Ang inyong mga nakikita, hindi ito sa Gaza o anong lugar kung saan naganap ang labanan. Ito ay isang bagong mukha ng Los Angeles batay sa mga satellite image matapos matamaan ng isang malaking sunog mula noong January seven. Ang pinakamayamang lungsod ayon kang Henley at sa kanyang mga kasamahan ay hindi tulad ng dati. Ngayon, isa na itong lungsod nagdurusa at pagkalugi na umaabot ng daang-daang bilyong dolyar. Noong una, tinatayang isang dosena lamang ang nabiktima, ngunit habang ginagamit ang mga aso upang hanapin ang mga bangkay sa mga nasunog na bahay at iba pang mga mahaling gusali, lumaki ang bilang ng nawala at ang mga namatay na tao. Bilang paghahambing, narito ang itsura ng apektadong lugar sa Los Angeles batay sa mga satellite image bago at pagkatapos ng trahedya. Bago po tayo magpatuloy, masaya na po ako bilang isang content creator. Nakalike kayo at nakasubscribe sa aking YouTube channel. Pacific Palisades. Ang sunog sa Palisades ay maitala bilang pinakamapanirang sunog sa kasaysayan ng Los Angeles. Sa ngayon, ang sunog ay tumatama sa kanlurang bahagi ng Los Angeles na may humigit seventeen thousand two hundred thirty-four na hektarya. Ipinakita ng satellite image mula sa Maxar Technologies ang hindi kapanipaniwalang antas na pagkasira ng iba't ibang lugar, kabilang ang Pacific Palisades, ang dating lugar na puno ng mamahaling mga bahay na may luntiang mga halaman sa harap ay halos naging itim na ang lahat at puno ito ng abo. Upang makita ang malawak na pinsala, isang video journalist mula sa Reuters ang bumisita sa lugar noong Biyernes upang muling tahakin ang ruta ng dinaanan ng isang magkasintahang influencer sa kanilang YouTube trip noong nakaraang taon. Ang paghambing ng video ay nagkita ng malaking kaibahan sa pagitan ng Mayo two thousand twenty-four at sa kasalukuyang sitwasyon sa Pacific Palisades. Ang video ay kuha sa parehong anggulo, ngunit nagpakita ng ganap na kaibang tanawin. Bago ang insidente, ang eskina ay nasa ilalim ng bughaw na kalangitan ng California. Makikita ang isang puting gusali na nasa Sunset Boulevard, pati na rin sa Palisades Village Shopping Complex kung saan ay dating matagpuan ang Starbucks at ang mga Vida Cafe. Ngayon, ang mga kalsada ay dating puno ng magarang bahay at natakpan ng mga guho, sunog na labing dating mga tahanan. Ang bawat bahay ay nag-iwan ng bakas ng mga pagkawasak. Ang tanging mga pader na lumalaban sa apoy ay natiling nagkatayo. Ang dating kaakit-akit na tanawin ay naging isang magulong lugar. Wala nang dating maganda at kaya-aya na tanawin sa paligid.
Altadena. Ang lugar ng Altadena ay isa sa mga pinakaapektadong lugar sunog ng Eaton. May sunog na humigit kumulang ng ten thousand six hundred na ektarya. Ang mga bahay sa lugar ay ito na halos hindi makilala, kung saan seven thousand eighty-one na gusali ang napinsala, ay halos lima katao ang nasawi hanggang sa oras ng paggawa ng bidyong ito. Isang larawan mula sa satellite ang nagpakita ng mga bahay ng tindahan ng Lincoln Avenue bago ang sunog. Pagkatapos ito lumipas sa lugar. Dose-dosena ang gusali ang nasira mula noong Biyernes. Ang iba pang mga larawan inilathala ng Los Angeles Times ay nagpakita ng isang malawakang bahagi ng Altadena malapit sa bundok ng San Gabriel noong January six at January ten ay lubhang naapektuhan ng sunog. Sa loob lamang ng ilang araw, kapansin-pansin ang malaking pagbabago na ganap sa lugar, ang dating marangya na bahay at ang mga sikat na personalidad at ang mga kilalang lokasyon sa pelikula ay nagiging alaala na lamang. Makikita na rin ang mga nasusunog na sasakyan bilang patunay at iba pang matinding pinsala. Pinalibutan ito ng mga kagubatan ng Los Angeles National Forest at bundok ng San Gabriel. Ang lugar na ito ay nagsilbing natural na panggatong sa sunog lamang. Ang mga satellite image ay nagpakita ng matinding pinsala kung saan ang karamihan sa paligid ng Altadena ay natabunan na ngayon ng abo at ang mga sunog na gusali. Baybayin ng dagat ng Malibu. Ang baybayin ng dagat ng relihiyon ng Malibu, ayon sa larawan mula sa satellite, nagpakita ang mga bahay sa lugar ng Malibu na kilala sa pagiging napalibutan ng Pacific Coastal Highway at ang dagat sa kanluran ng Topanga Beach. Ang larawan na ito ay huling kuha noong October twenty-four, two thousand twenty-four, habang naman ang isang kumakatawan ng sitwasyon noong January eight, two thousand twenty-five. Hindi ito kalayuan sa iba pang mga apektadong lugar. Ang bahaging ito ay nawasak kung saan ilan sa mga matitirang mga gusali. Ang ilan sa mga ito ay nakatayo na rin, ngunit ang mga bakas ng pagkasunog sa mga konkreto. Samantala, ang puno ng halaman ng dating inalagaan sa paligid ng mga bahay at ang ngayon wala na ang kanilang orihinal na anyo. Ayon sa satellite image mula sa Maxar Technology, karamihan sa gusali ng lugar malapit sa Tuna Canyon Road ay wasak mula sa noong Miyerkules. Ang iconic sa Pacific Highway Bridge malapit sa Malibu, sa karaniwang puno ng mga turista, ngayon ay isang mistulang walang tao at natatakpan ng mga abo. Lubhang pinsala ang naitala sa lugar na ito na may humigit six thousand four hundred seven na ektarya na tuyo na lupa, kabilang sa ilang mahalagang mga ari-arian. Ang sunog na ito ay hindi lamang sumira ng pag-aari, kundi nagdulot rin ito ng pagkawala ng ilang mga kilalang lugar sa lungsod at ipinagmamalaki sa mga lokal na residente dito.
Hollywood Hills. Sa lugar ng Hollywood Hills, na kilala bilang pinakatanyag na landmark sa mundo, hindi ito nakaligtas sa epekto ng sunog. Nagkaroon ito ng matinding pagbabago sa lugar nang matamaan ang apoy ng Runyon Canyon at ang paligid na ito ay mabilis nagpalit ng dating luntiang tanawin patungo sa kulay abo na abo. Batay sa mga imahe mula sa satellite, nagpakita ng kalagayan ng bago at pagkatapos ng sunog, kita na kita ang malaking pagbabago mula sa himpapawid. Ang mga kalsada ay dating paborito daanan ng mga magja-jogging tulad ng mga Marathon Road. Ngayon, puno ito ng pagbabagang abo habang ang paligid nito ay nabalot na makapal na usok. Samantala, nasa matinding panganib na din ang Walk of Fame sa isang simbolo ng industrial na libangan sa Los Angeles dahil patuloy ang paglapit ng sunog, bagamat naglabas ng kautusan para sa paglilikas upang maproteksyonan ang mga residente mula sa emosyonal at pinansyal na pagkalugi. Marami pa rin ang nangamba na malawak ang pinsala dulot ng insidente. Tungkol naman sa balitang nasunog ang Hollywood Sign, bagamat nagsimula ang sunog noong Miyerkules ng gabi sa Hollywood Hills, nasa medyo malayo ang bahagi ito ng highway ng one zero one mula sa sabing landmark. Gayunpaman, naapektuhan ang liwanag sa pag-ilaw ng mga titik ng Hollywood Sign. Dahil dito, upang mabawasan ang visibility nito, ang Griffith Park, kung saan matagpuan ang sikat na Hollywood Sign, ay isinisara para sa kaligtasan ng publiko. Ayon naman sa ulat ng Los Angeles Times, matagumpay na kontrol ng lokal na mga bumbero ang sunog pagsapit ng Huwebes, kaya't naman inaalis ang kautusan ng paglikas ng Hollywood area. Pasyalan ng turista at ang mga palatandaan. Bukod sa Hollywood Sign, ilan sa mga atraksyon sa pangturista, kabilang ang Universal Studio, ay napilitang magsara nang sumiklab ang sunog. Sa kabila nito, hindi maiwasan ang ilan sa mga pinsala. Ito ang lubhang ikinatakot dahil ang The Bunny Museum ang nag-iisang museum tungkol sa kuneho sa buong mundo. Ayon sa official Instagram ng museum, nasunog ito ng tuluyan. Kinumpirma rin ng Guinness World Record. Bukod pa rito, kinumpirma ng Californian Department of Park sa ilan sa mga kasaysayang bahay ni Will Rogers ay wasak. Bagamat may ilang artifacts na kulturang historical na bahagi ng tagumpay na iligtas mula sa park, winasak ng Palisades Fire ang iba pang gusali ng Will Rogers State Historic Park. Matagpuan sa tapat ng Topanga Beach ang Malibu, kinumpirma ng lokal na pamahalaan sa pagsara sa Topanga Ranch Motel. Samantala, ang Sunset Boulevard Isang tanyag na ruta na may humigit twenty-seven kilometro sa pagitan ng Hollywood at Westwood ay naiulat ding gumuho matapos ang sunog. Maraming gusali ang nawasak at iba pang mga lubhang napinsala. Kabilang sa mga naapektuhan dito ang Starbucks Restaurant, opisyal ng Bangko ng Amerika, pati na rin sa iba pang mga negosyo at pagkainan. Bukod dito, nasunog din ang Andrew McNally House, isang malaking bahay sa Altadena, Los Angeles. Sa kabila ng pagiging bahagi ito sa National Historic Site List, hindi ito nakaligtas sa sunog. Nilamon ng apoy ng Los Angeles, ang mga nabiktima ay pinilit ng malawakang paglikas. Higit pa rito, inilarawan ito ng mga tao bilang Gaza ng Amerika. Kung tingnan ang pagkawasak, halos pagkapareho kung tingnan mula sa himpapawid ng Gaza. Ang pagkakaiba sa dalawa, kung ang Gaza ay nawasak matapos ang ilang buwang pagsalakay, ang Los Angeles naman ay tumagal lamang na wala pang isang linggo.